Good morning, good morning mga ka-offshore. Ito ang aming paligid dito ngayong umaga. Napakaraming barko dito sa mga anchorage. Kasi malakas ang hangin saka alon dito sa gitna. Pila-pila, pila-pila ang mga barko. Ayan mga idol. Hanggang dito at meron pa dito banda sa likuran namin, malaking barko din. Pero ngayong umaga mga idol ay yung aming mga kalapati hindi pa rin nakakarating dito sa amin, hindi kasundan. Kasi yung aming location nandito na. Diyan, banda dyan sa location na yan. Hindi na nakasunod yung mga kalapati mga idol. Gutom na yon. Two days na kami dito. Pati mga fishing boat nandito rin. Ang lakas ng hangin. Nagugutom na yung aming mga kalapati doon mga idol. Di pa kami nakakabalik sa location. Ang natirang kalapati dito, si Kumpol. Yung kalapati namin hindi nakakalipad, kaya naiwan dito. Bale, tatlo lang yung naiwan dito mga idol. Wala na. Pag yun ay abutin pa ng three days, hindi ko alam yung kung saan yun sila kumakain. Wala pa namang mga aircon doon na tumutulo sa mga platform. Kung may aircon sana tumutulo, ano, makakapan yun sila. Makakainom ng tubig. Kaso lang nga ay kwan din. Walang kwan doon, walang tubig. Kawawa naman yung aming mga kalapati mga idol. Shout out mga ka-offshore. Itong aming crane, no? Tambay muna, walang trabaho. Kasi malakas din ang uh, hangin doon sa gitna mga idol. Malakas ang hangin, wala kaming trabaho. Ito ang aming barko mga idol. Shout out sa inyong lahat. Ay, ito lang pala rin yung isa dito. Ayan o. Si Putol. Putol ang buntot. Nangihina din ito kasi kaya hindi makalipad ng malayo. Ayan o. <laughs> Ayun lang mga idol. Mga idol, please subscribe, like and share mga idol sa ating YouTube. And follow naman ang ating Facebook page. Maraming maraming salamat mga idol. Bye bye. God bless. For for today vlog idol. Ayan nga sa labas. Thank you, thank you guys.